Hello guys, so uh, magandang hapon po sa inyo lahat. May binigay sa akin ng boss ko, so hindi ko akalain na na ganito pala ang forma ni Papa Jesus. Kung titingnan nyo po ay parang ordinary lang. Uh, isang kubo-kubo at uh, mga panindang sari-sari. Tapos may mga tao. So, hindi mo akalain talaga ay kahugis mukha ng Panginoon. So, titigan nyo guys. Hindi mo akalain na sa larawan nito ay nagmukha ang Panginoon. Oh. So, akala ko ay isang ordinaryong picture lang. So, aking napagmasid at tinitingnan. So, ay mukha pala ni Papa Jesus. Yan, ordinary sibuyas, uh, broccoli, orange, carrots, uh, mga sari-saring gulay, yan. May tao, dalawang tao. Tapos, uh, yung bahay, yung parang ano, stall. Yan. Pero pag once na ilalayo ko, ayan ang mangyayari. Di ba? Tingnan mo maigi. Tingnan nyo maigi guys. Mga kaluds. God bless po sa nakakita nito at sana more blessing at pagpalain po tayo lahat ng Panginoon. Pero pag itinapat ko sa ilaw, pag tinalikod ko guys, ayan ang mangyayari. Amen. Praise the Lord. Jesus name, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Ayan guys. Lumalabas ang larawan ng Panginoon. Purihin ka, O Lord.
Nakita nyo mga ka-idol, mga ka-lods. God bless po sa lahat ng nakakapanood. Yung mukha ni Jesus. Yung tao ay ilong. Di ba mga ka-idol? Ano masasabi niyo po? Pag tiningnan po natin ay ordinaryong, ayan, may kulay. Yung tao nakatayo, nakatayo ay ilong. Yung dalawang butas sa giliran ay yung mata. Yung dalawang tao, may tao na nakaitim ay tenga. Pero